Ayan. Um, malinis, maganda rin po ang bigas. Uh, kapag sabihin nating local, makabili tayo ng local, mura lang, dahil doon naman po sa quality. Okay? Iba po ang quality. Um, pe, simula ng lumabas din ng mga produkto ang Japan, yung mga impeller type, doon na, uh, napakaganda yung quality ng uh, bigas. And then, uh, nagsimula na rin po ang South Korea hanggang lumabas itong Shinong Rice Mill Machine. Nagsimula ito sa Pilipinas two thousand fifteen, ang Shinong Rice Mill Machine. Alam ko maraming company, maraming brand ng mga rice mill at talagang matibay, especially kapag Japan or South Korea. Um, in terms of quality, ang Shinong Rice Mill